Ngayon, waiting advice tayo, magawa tayo ng ano, konting tips, no, para sa mga kasamahan nating mga uh, beginners na mga operator. Good evening, dito na naman si Uncle Pilingon. Dito na yung mga kasamahan namin, no. Yan, ano, flagman ng drilling machine, no. Ito naman yung isa. Yan, yung flagman ko ngayon. Pa-shout out, buddy. Ito, ang unit natin ngayon, no. Ah, daan si Foreman, ah, si engineer. Dumating na. Sir, may activity tayo? Wala pa. Ah, sige. Waiting lang pa rin ako dito. Ah, ito ang unit natin, Doosan two hundred twenty-five. Maulan dito. Papasok na ako, parang nag-ano na. Pasok tayo, lakas ang ulan. <laughs> Opo. Ah, yan, tuloy pa rin sila sa gawa nila, no? Naglilifting sila ng mga materialos doon. So dito tayo sa loob ng cabin natin, no. Ah, tingnan natin ito yung susian ng ano. Ah, susian niya, no. So tingnan natin, i-on natin, ganyan on. So nag-iilaw na doon. Antayin natin na mga ano, ilang segundo na maayos. Ayan, pag ganon, pwede ka na mag-start. On. Lahat ng mga bako eh magkaparehas naman lahat yung mga kagamitan niya, no. Tulad dito, ah, yung joystick niya kaliwa at kanan. Ito naman sa swing, kanan, kaliwa. Ito naman idiin mo doon, arm, arm out, arm in. Ito naman sa kabila, boom down, boom up, bucket open, close bucket. Ah, yun lang. Ito naman yung mga ano, ito para to sa ano, kung maidugtong doon sa bucket, tulad ng vibro, breaker, bago to may ano, bago, bago to ginagamit. Pati ito yung sa baba, oh. Yan, bago gamitin yon para kung maidugtong na doon sa dulo. Ganito din sa kabila. Ito naman, horn talaga to. Itong dalawa, walang gamit to kung bakit lang ginagamit natin. So ngayon mga ano, ito na naman dito sa ano. Oh, ito ilaw, ito alarm. Pag ayaw mong mag-alarm, kasi ito pag mag-swing tayo, magtunog to, kaliwa at kanan, abante, atras, matunog to. Pwede mo naman ano, gandahan ninyo yung alarm niya o palakasan mo, pwede dito. I-press mo lang. Tapos ito naman sa beacon light, no. Ito naman mga ano, mga kabakit. Hindi lahat ng unit na backhoe ay mayroon to. Ito ginagamit to sa mag-level. Pero ito mga kabakit, para sa akin parang useless lang do. Lalo na sa malambot na lugar tulad ng backfilling, eh, yung magpantay tayo ng mga putik.
Maalon-alon din to. Pero kung sa matigas, matigas na yung i-cutting o tapos maglibiling ka, matigas yung hinagod mo, okay okay ito kasi di na mo, di ka na kailangan magpulso, no. Pero kung sa mga malalambot, pulso mo talaga, parang wala siyang kwenta. Para lang to sa mga matigas. So ito, atras abante, ganun pa rin. Ito naman, ah, dito ako pag mag-video ako, ito yung ginagamit ko. Para sa motor to, pero modify ko lang konti kasi tibay-tibay to. Maganda to, eh, pwede to ikot-ikot, oh, ganun. Yan. Ito naman, yung ano, ah, rabbit, pagong. Ah, ito naman ilaw to. Ito power, low para sa trabaho. Mag Pero pag i-press mo to, makita mo to doon, oh. Makita mo din dito sa ano. Yan. Parehas lang yan. Magpili ka standard. Pero palaging ginagamit ko standard. Pero gusto ka mag-power, nandito pa rin, oh, power. Pili ka, pero sa standard talaga ako. Ito din, di pag i-post mo, yan, dito mo makita yan, oh, one way, dig. Pero yung ginagamit ko, parang dig siguro, ayun ang ginagamit ko. Yan, ito radyo na naman to. Hindi lang masyado makita ano natin, no, sa reflex ng ano, ilaw. Pero madali lang naman to, ano, magkaparehas lang naman. Hmm, ano pang iba, susian, ito yung race niya, no. Ito, di ko alam kung anong gamitin to. Ito naman yung put charger niya, output charger na cellphone. Ito naman yung sa aircon, no. Yan, automatic off move. Parehas lang naman natin mga bakit, no. Pero sa mga kasama natin mga beginners yan, uh, para malaman din nila kung para saan saan to, uh, nakapagbigay din tayo ng tips sa kanila, no. Tulad nito. Ito naman, para makita mo yung pizza. Ayan, di ba may pizza na anong araw ngayon, diyan mo na makita lahat. Ito naman yung S M R. Ito naman yung sa, mm, anong tawag yan? Yung sa pag mag-overheat siya dito yung makita eh. Ito naman yung sa hydraulic kung mag-init. Ito sa fuel. Ito yung pagong. Pag i-press mo to, ito, makita mo doon. Ah, dito mo makita, oh. Ito, ito, ito. Kita mo dyan. Depende sa'yo kung anong gusto mo. Magpagong ka. Kung rabbit naman, eh, malakas talaga sa ano, pag-travel.
So nakapagbigay din tayo ng mga kasamahan natin, mga uh, beginner na mga operator natin, no? So kasi yung Doosan at saka yung mga iba heavy mga equipment, yung ano, Caterpillar o Komatsu, nakakaiba pero konti lang. Pero halos magkaparehas lang, no? So ngayon yung ano, gawa ko ngayon dito, wala akong ginagawa dahil yung mga kasamahan namin eh nagliligpit sila ng mga gamit. Palilipat naman kami doon sa Muntinlupa. Yung mga materialis din dala na doon. Siguro kami bukas pa kami maano, makarga sa lubid. Kasi yung mga lubid eh busy pa yun sila naghatid ng mga materialis doon. <laughs> So ngayon, uh, nagbigay tayo ng mga tips, kaya yun lang. Ito yung unit na unit na to eh dalawang operator to. Ako sa panggabi, may operator pang araw. Kinsinas sa gabi, isang kinsinas sa araw, no. So ngayon yung bako na to ngayon nakapahinga-hinga. Tulad ko, nakapahinga din ako, pangalawang gabi kong pahinga ngayon. Kasi yun nga, lilipat kami ng lugar. Pero yung nakaraan na ano, dalawang kinsinas kami dito, bakbakan kami. Nako, wala talagang pahinga yung bako na to, wala talagang pahinga to kasi tuloy-tuloy yung ano trabaho namin, tuloy-tuloy din yung buhos ng konkreto. Hindi naman pwede na i-ano natin, uh, anong tawag yan? Uh, kailangan ng tuloy-tuloy ang ano, yung buhos. Tapos pag mag-change shifting na naman kami, dito na lang ang palitan, wala namang patayin yung makina. Depende naman kung natapos ng pagbuhos na isang drilling, makapahinga din mga isang oras, tanghali isang oras, gano'n lang mapahinga yung unit namin. So twenty-four hours yung gawa namin dito. Kasi ano to, thirty-two kilometer to, uh, P N R railway to, no. So ngayon, bawi-bawi tayo ngayon, bukas o mga ilang araw, bakbakan man doon kami sa Muntinlupa. Ngayon dito kami sa ano, Cabuyao. Yung mga ano, ibang unit namin ay nagliligpit na tulad ng crane, pinutol na niya yung mga ano niya, bomb, pati yung drilling machine, pinaba na yung mga alibar niya, pati yung puwit, para madali lang ikarga sa lubid. So yun lang mga kabakit.